Hello everyone! Magluto po tayo ng puto bumbong sa kawali. Hindi na tayo mamumroblema ng bamboo steamer at ang sarap din naman. Kaya naman, 2 cups ng glutinous rice flour, lagyan po natin ng 1 cup na evaporated milk. Kahit anong brand po ay pwede natin gamitin dito. Ngayon naman ay isunod po nating ilagay ang ube flavoring. Ang dami po ng ating ilalagay ay depende sa lasa. Kung ano po yung produkto na inyong gagamitin or kung ano yung brand na inyong gagamitin, ay nakadepende po doon yung lasa ng ating ube. So ayan, haluin lamang po natin hanggang sa ito ay magsama-sama. Hindi na muna po ako gagamit ng asukal dito dahil mamaya ay gagamit naman tayo or maglalagay ng pangpatamis. Kapag ito po ay sumama na ang liquid ingredients sa dry ingredients, ay pwede na nating gamitan ng kamay sa paghahalo para po mas mabilis nating mapagsama-sama ang ating mga ingredients. Basta ito lamang po ay mag-form ng dough, okay na po yun. At kapag ganito naman na po ay okay na ito. Pwede na nating umpisahan ang pagpo-form sa ating puto bumbong. So ayan, syempre ipo-form po natin ito ng pahaba dahil nga po hindi tayo gagamit dito ng bamboo steamer, kaya tayo na mismo ang gagawa ng shape nito. So ayan, i-form lamang po natin ng pagganito. Ang size po ay depende sa inyo and then atin lamang pong pahabain. So ayan, ganyan lamang po kasimple at ituloy-tuloy lamang natin hanggang sa ito ay matapos. So ayan, ito na po siya. Nakagawa ako ng 18 pieces dun sa 2 cups na glutinous rice flour. Ngayon naman, sa isang kawali ay maglagay po tayo ng butter. Pwede rin naman po ang margarine. At ito po ay atin lamang painitin dito sa ating kawali. So ayan, mas maganda po kung gagamit kayo ng kawali na non-stick. Kung wala naman po ay yung regular na kawali na lamang. At kapag mainit na, ay ilagay na po natin isa-isa dito yung ating isinyape na puto bumbong. So ayan, lulutuin lamang po natin ito sa magkabilang side. Ang apoy po natin dito ay medium heat lamang para pati po yung loob ng ating puto bumbong ay lutong-luto. Magandang idea rin po ito ng pagkakakitaan, lalong-lalo na ngayong darating na Pasko. So ayan, meron na naman po tayong isang panibagong simpleng recipe na pwede nyong idagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan. So ayan, kapag luto na po or nag-brown na yung kabilang side, ay atin na pong pihitin para yung kabila naman yung ating lulutuin. Ang sarap po nito at siguradong magugustuhan ng ating buong pamilya. Kaya panghanda man or pambenta, pwedeng-pwede na po natin itong subukan. Kaya naman kapag okay na ay atin na pong hanguin sa isang pinggan at ituloy lamang po yung mga ibang batch na hindi pa natin naluluto.
Kaya naman pagkatapos ay syempre plating na tayo. Mas maganda na lagyan po natin ng dahon ng saging or sa dahon ng saging natin iayos. So ayan, maglagay lamang po tayo ng tamang bilang nakakasya dito sa ating dahon ng saging at syempre para mas lalong sumarap ang ating puto bumbong na talaga namang Pinoy na Pinoy, Star Margarine po ang aking ginamit. Pero ito po ay hindi sponsor. Para lamang po may idea kayo kung anong margarine ang aking ginamit dito. So ayan, ikalat lamang po natin yan. Ang dami naman ay depende sa inyong gusto. At pagkatapos naman nitong ating margarine, syempre, ano pa ba ang susunod na pampasarap na toppings dito sa ating puto bumbong? Walang iba kundi ang kinayod na niyog. So ayan, again, ang dami po ng niyog naman na ating ilalagay, depende rin sa inyong panlasa. At sa pangpatamis naman tayo ngayon, ang ginamit ko po ay condensed milk pero pwede ko yung gumamit ng muscovado sugar or yung regular na sugar natin. At syempre, para lalong extra sarap ang ating puto bumbong, extra special pa, cheese na maraming marami para sa ibabaw. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmos Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe, mga recipe na pwedeng-pwede sa buong pamilya, pambaon sa eskwela at syempre pang negosyo idea pa. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera. Tikman na po natin yan. And again, mega love shoutout sa mga gustong magpa-shoutout, comment lamang po kayo sa baba. Ang atin pong pa-hand mixer ay malapit na. At bye-bye! Sa sobrang sarap, kailangan ko na pong magkape. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo.